Anong pinagkaiba ng string inverter at micro inverter? Ano ang mas bagay sa bahay mo? Ang trabaho ng inverter ay simple, pero sobrang importante. Ito ang mag-convert ng D C power from the solar panels to A C power papunta sa bahay mo. Pero may dalawang klase na madalas pagpilian, string inverter at microinverter. Magkaibang design at bawat isa ay may kanya-kanyang advantage at disadvantage depende sa sitwasyon. Sa string inverter, lahat ng solar panels ay nakakonekta sa iisang inverter. Ang bentahe nito ay mas mura ang kabuuang system cost at mas simple ang installation at maintenance. Ngunit, ang kahinaan ay kapag may isang solar panel na humina ang performance, apektado rin ang buong string. Halimbawa, kung natakpan ng dahon o dumi ang isang panel, bababa ang output ng buong linya. Parang sa traffic, mabarahan lang ang isang linya, lahat apektado, kumbaga domino effect. Sa kabilang banda, ang microinverter ay nakakabit sa bawat solar panel. Ang advantage nito ay independent ang performance ng bawat panel. Kaya kahit may isang mahina ang performance, hindi nito maapektuhan ang iba. Maganda rin ito kung ang bubong ay may iba't ibang orientation o madalas tamaan ng lilim. Pero ang downside naman ay mas mahal ang system cost at mas matrabaho ang maintenance dahil hiwa-hiwalay ang mga inverter. Kung ang bubong ay simple at walang shading, mas practical at cost-effective ang string inverter. Pero kung ang installation ay may shading issues o may iba't ibang orientation ng bubong, mas bagay ang microinverter dahil makukuha mo pa rin ang maximum power ng bawat panel. Sa madaling salita, depende ito sa kondisyon ng site. Ang tamang pagpili ay magbibigay ng mas sulit at mas maaasahang solar P V system.